May mga siklong paulit-ulit sa bawat henerasyon hanggang may isang magpasyang putulin ito. Sa ilang pamilya tila ba laging may kasamang hirap, pagkalulong sa bisyo, kakulangan sa pera, laging sira ang relasyon o paulit-ulit na problema sa kaisipan. Sa bawat bagong henerasyon muling lumilitaw ang parehong mga sugat. Pero sa'yo, may kakaiba kang nararamdaman. Parang may panawagan, isang responsibilidad, isang malalim na kutob na ikaw ang itinakdang tapusin ang paulit-ulit na siklong ito. Matagal nang may mga palatandaan, mga karanasang tila sinasabi sa iyong ikaw ang susi sa pagbabago ng inyong kwento bilang pamilya. Hindi ito basta-basta lang, ito'y patunay na ikaw ang pinili. Sa video na ito, ibabahagi ko ang limang malinaw na palatandaan na ikaw nga ang itinakda para sirain ang sumpang paulit-ulit sa inyong angkan. Bawat isa ay tutulong sa iyong maunawaan ang halaga ng iyong papel at ang kapangyarihang nasa iyo na para baguhin ang takbo ng inyong kinabukasan. Huwag lang basta manood, makilahok ka. At kung kapos ka sa oras, i-fast forward mo na lang ng isa't kalahating beses o dalawang beses kaysa may makaligta ang mahalagang bahagi. Ang matututunan mo rito, posibleng hindi lang makabago ng buhay mo, kundi pati ng mga susunod pang henerasyon sa iyong lahi. Simulan na natin. Naranasan mo na ba yung nasa isang salu-salo kayo ng pamilya, tapos may napansin ka na parang ikaw lang ang nakakakita? Halimbawa, bakit laging may alak sa kamay si Tito kapag medyo umiinit ang usapan? O kaya naman, napapansin mong inuulit-ulit ng pinsan mo ang parehong pagkakamali sa relasyon, gaya ng nakita mong ginawa ng mga magulang mo noon. Habang ang iba'y natatawa lang at sinasabing, eh, ganyan talaga tayo. May boses sa loob mo na nagsasabing, hindi ito normal, hindi ito dapat. At ayun na nga, iyan ang unang palatandaan na ikaw ang nakatakdang putulin ng generational curse sa inyong pamilya. Ang iyong pagiging mulat sa mga pattern ng inyong angkan ay parang may suot kang espesyal na salamin. Kita mo ang ayaw o hindi kayang makita ng iba. Nakakatawa nga minsan, di ba? Lumaki kang pakiramdam mo, ikaw ang naiiba. Pero baka nga, ikaw talaga ang naiiba para maging daan ng pagbabago.
Sa bawat pamilya, laging may isang taong tila iba. Yung hindi natatakot magtanong ng mga tanong na ikinaiilang ng lahat. Ikaw marahil ang nagtataas ng kilay at nagtatanong, bakit parang laging gipit sa pera ang pamilya natin? O bakit parang bawal pag-usapan ang nararamdaman dito? Habang ang iba'y umiiwas, ikaw ay unti-unting nagkakaroon ng kakaibang kakayahan. Ang makita ang mga paulit-ulit na pattern na tila naging normal na sa inyong angkan. Hindi ito madaling dalhin. Parang may bigat kang pasan habang ang iba ay parang walang pakialam. Pero ang totoo, ang kamalayang ito ay isang regalo. Sa halip na magbulag-bulagan, ikaw ang nakakakita kung paanong ang bisyo, takot o kakulangan ay naipapasa henerasyon sa henerasyon. At dahil ikaw ang nakakakita, ikaw din ang binigyan ng kapangyarihang baguhin ito. Kaya imbes na husgahan ang nakaraan, simulan mong obserbahan ito. Gumawa ng talaan ng mga paulit-ulit na kwento sa inyong pamilya, sa pera, sa relasyon, sa kalusugan, sa paraan ng pakikipag-usap. Dahil sa sandaling malinaw mong makita ang mga pattern, nawawala ang kapangyarihan ng mga ito sa iyo. Hindi ka na lang basta bahagi ng kwento, ikaw na ngayon ang nagsusulat ng bagong kabanata. May nakilala akong babae noon na lumaki sa gitna ng kaguluhan. Dahil sa pagkalulong ng kanyang ama, madalas silang palayasin sa inuupahang bahay, binabayo ng utang, at lumalaki sa isang mundong puno ng tensyon at kawalang katiyakan. Habang ang kanyang mga kapatid ay nagdala ng parehong kaguluhan sa kanilang pagtanda, siya ay tila nililok ng bawat pagsubok. Sa halip na madurog, lalo siyang tumatag. Sa edad na tatlumpo, mayroon na siyang tahimik at maayos na tahanan, matatinong relasyon, at katatagang pinansyal. Mga bagay na ni isa sa kanilang pamilya ay hindi pa naabot noon. Hindi lang ito kwentong nakakatuwa. Ito'y isang pattern na madalas kong makita sa mga taong itinakdang putulin ang sumpa ng kanilang angkan. Ang apoy na tumupok sa iba, siya'y pinanday nito. Kung iisipin mo ang sarili mong kwento, tiyak may mga pagsubok kang dinaanan na sa halip na sirain ka, ay nagturo sa iyo kung paanong muling bumangon. Ang mga pagkakait, sa halip na sirain ang tiwala mo sa mundo, ay nagturo sa iyo kung anong klase ng katapatan ang tunay. Ang mga panahong kapos kayo sa pera, hindi mo sinundan. Bagkus, pinili mong matutong humawak at magpahalaga rito. Hindi ito tungkol sa pilit na pagngiti sa kabila ng sakit. Totoo ang hirap. Hindi patas ang lahat ng pinagdaanan mo.
Pero sa paanong paraan, natuto kang gawing karunungan ang sugat. Ayon sa mga pag-aaral tungkol sa resilience, hindi ito tungkol sa pag-iwas sa pinsala, kundi sa galing mong maghilom. Parang kintsugi, ang sining ng mga Hapon kung saan ang basag na palayok ay inaayos gamit ang ginto. Sa halip na itago ang bitak, ginagawa itong bahagi ng ganda ng bagay. Ganoon ka rin. Ang tibay mo ay lumilitaw sa iba't ibang anyo. Tibay ng damdamin habang ang iba ay sumusuko, pananampalatayang mas lumalalim habang ang iba'y nawawala ng tiwala, kakayahang bumangon sa katawan habang ang iba'y sumusuko sa pagod, at kakayahang umangkop sa isip habang ang iba'y nananatiling sarado. Minsan, hindi mo pa nga namamalayan kung gaano ka nakatatag. Mas iniisip mo ang mga pagkukulang mo kaysa sa mga napagtagumpayan mo. Pero pag tumingin ka sa kabuuan ng iyong kwento, ikaw ay patuloy na sumusulong habang ang iba ay matagal nang huminto. Hindi aksidente ang tibay mo, ito ay paghahanda. Dahil ang pagsira sa mga lumang pattern ng pamilya ay nangangailangan ng pambihirang lakas, hindi lang para baguhin ang sarili, kundi para panatilihin ang pagbabagong iyon sa kabila ng hatak ng nakasanayang sistema. Kung tumatango-tango ka habang binabasa ito, kung may parte sa iyo na kinikilalang taglay mo nga ang tibay na yon, hindi iyon basta aksidente. Isa itong malinaw na patunay na dala mo na ang mga kasangkapang kailangan mo para sa paglalakbay na nakatakda sa iyo. At kung hindi mo pa nagagawa, pindutin mo na ang subscribe dahil nagsisimula pa lang tayo sa mga rebelasyong pwedeng bumago ng kwento ng inyong angkan. Alam mo ba kung anong nakakabilib sa kalikasan ng tao? Habang ang ilan ay gagawin ang lahat para lang iwasan ang sarili nilang sugat, may iba namang parang may magnet sa loob, hinahatak palapit sa paghilom, pag-unawa, at pag-unlad. At ang hatak na yon, hindi basta liko ng isip. Ito ang ikatlong palatandaan na ikaw ang isinugo para putulin ang lumang siklo ng inyong pamilya. Ang palatandaang ito ay may kakaibang bigat kasi hindi na lang ito tungkol sa kung ano ang nangyari sa iyo, kundi kung paanong tumugon ka rito. Habang ang iba sa inyong pamilya ay baka nagtatanggi, nagtatago ng emosyon o laging nagtuturo ng sisi, ikaw, ikaw yung kusang lumapit sa katotohanan, sa paghilom, sa pagbuo ng bagong daan. Baka ikaw ang unang nagbasa ng libro tungkol sa mental health.
O ikaw yung nagbukas ng usapan tungkol sa therapy habang ang iba ay umiiwas. Baka ikaw ang unang tumingin sa loob ng sarili at nagsimulang manalangin, magdasal, magnilay, o magsimula ng espiritwal na paglalakbay, habang ang iba ay nanatiling nakakulong sa dating sistema. Parang may kompas sa loob mo na kahit anong liko ng landas palaging bumabalik sa direksyong tinutumbok, pagpapagaling. At hindi o yan basta hilig lang, isa itong malalim na panawagan. Kung iisipin mo, sa maraming katutubong kultura, ang mga manggagamot ay hindi basta pinipili. Sila'y lumilitaw dahil mula sa pagkabata pa lang, nakikita na ang tanda, hilig sa panggagamot, sa espiritual, o sa paglutas ng suliranin. Ganito rin ang sayo. Ang paghahangad mong maghilom ay bahagi ng sinaunang padron, isang panawagan na mas malalim pa sa simpleng pag-usisa, at dito nagsisimula ang pundasyon ng lahat. Kapag hinilom mo ang sarili mo, hinuhugot mo rin mula sa ugat ang mga sugat ng iyong angkan. Bawat trauma na tinatapos mo, bawat nakasanayang nakakasama na binabago mo, bawat paniniwalang nagpapaliit sa iyo na iyong pinapalaya. Lahat ng ito ay pagbubukas ng bagong daan, hindi lang para sa iyo, kundi para sa mga susunod pa. At ang tawag na ito sa paghilom ay iba-iba ang anyo. Baka mahilig kang magbasa tungkol sa psikolohiya o personal growth. Maaring sinubukan mo ang therapy, counseling, o coaching. Baka mahilig ka sa meditasyon, pagdarasal, o pakikipag-ugnay sa kalikasan. May iba namang nakakahanap ng kagalingan sa sining, sa paggalaw ng katawan, o sa pakikinig sa sarili sa katahimikan. Ano man ang porma nito sa iyo, ang mahalaga, hinihahanda ka nito. Dahil ang pagtapos sa generational curse ay hindi lang basta pagkilala sa problema. Kailangan ding buuin ang kakayahang hilumin ito at dalhin ang paghilom hanggang sa dulo. Ang totoo, ang layunin mo ay hindi lang basta putulin ang luma, kundi lumikha ng bago. Mas malusog, mas makatao, kaya paano mo mapapalakas ang likas mong hilig sa paghilom? Una, igalang mo ito bilang biyaya. Tigilan mo na ang paghingi ng tawad sa iyong hangaring magbago, kahit pa pagtawanan ka o hindi ka maintindihan ng iba. Pangalawa, gawin mong bahagi ng iyong araw-araw ang mga gawaing nagpapagaling sa iyo. Hindi ito luho, ito ay pangangailangan para sa misyon mo. At panghuli, maghanap ka ng mga taong susuporta sa paglalakbay mo, hindi yung hihilahin kang bumalik sa nakasanayan. Sa maraming kultura ng mga katutubo, itinuturing na pinakamakapangyarihan ang wounded healer.
Hindi sa kabila ng kanyang mga sugat, kundi dahil natutunan niyang gawin itong lakas. Ang paglalakbay mo ay hindi tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagiging totoo at totoo sa pagbabagong iyong pinili. Kung sa tingin mo'y may halaga ang mga aral na ito at gusto mong suportahan ang adbokasiyang ito, maaari kang magbigay ng donasyon sa pamamagitan ng pag-click ng thanks button sa ibaba ng video. Ang tulong mo ay tumutulong hindi lang sa akin, kundi sa mas marami pang taong naghahangad maputol ang mga lumang siklo sa kanilang pamilya. Ngayon, magpatuloy tayo sa ikaapat na palatandaan. May isang malalim at mahiwagang nangyayari kapag ikaw ay lumalakad na sa landas na talaga namang itinakda para sa'yo. Parang may tugon ng universo. Bigla na lang may bumubukas na pintuan. Isang librong eksaktong kailangan mo ang mahuhulog sa kamay mo. May panaginip kang parang tugon sa tanong na matagal mo nang hindi mahanapan ng sagot. Hindi ito basta-bastang pagkakataon. Ito ay patunay na ikaw ay ginagabayan at ito ang ikaapat na senyales na ikaw nga ang itinakdang tagaputol ng sumpang pamana sa inyong angkan. Ang senyales na ito ay humahaplos sa isang bahagi ng ating pagkatao na matagal nang kinikilala sa kasaysayan. Sa iba't ibang kultura at paniniwala, ang mga tinatawag para sa mahalagang tungkulin ng paghilom ay madalas nakakaranas ng di pangkaraniwang gabay mula sa panaginip, pangyayari, o mga taong bigla na lang dumarating sa tamang panahon. May ilan na tinatawag itong divine intervention, may ilan na synchronicity. Pero anuman ang pangalan, ang damdamin ay pareho. Parang may mas mataas na puwersang tumutulong sa iyo. Balikan mo ang sariling karanasan. Hindi ba't may mga sandali na parang himala ang lahat? May estranghero kang nakasalubong na biglang nagsabi ng eksaktong payong kailangan mo. May oportunidad na dumating ng hindi inaasahan at binago ang takbo ng buhay mo. May liwanag na biglang sumilay sa gitna ng kalituhan. Ang ganitong mga pangyayari ay matagal nang kinikilala ng mga sinaunang karunungan. Kapag ang isang tao ay tunay na naglalakbay sa landas ng paghilom para sa kapakanan ng nakararami, ang tulong ng di nakikita ay kusang lumalapit.
Parang mismong mga ninuno mo na ang sumisigaw ng, "Kaya mo yan." Tila sila mismo ang nag-aalis ng sagabal sa daraanan mo. Ginagabayan ka patungo sa mga kaalamang kailangan mong matutunan. At kung mapapansin mo, may pattern ang mga ganitong karanasan. Una, magsisimula kang makapansin ng makahulugang pag-uulit, paulit-ulit na numero na sumusulpot sa iba't ibang lugar, hayop na lumilitaw sa mga sandaling may kahulugan, o tema ng mga pangyayari na tila inuulit sa iba't ibang anyo. Sumusunod dito ang mga di inaasahang pagkikita, yung makikilala mo ang eksaktong taong makatutulong sa iyong paglalakbay. Pagkatapos, mararanasan mo ang kakaibang linaw, mga sandaling alam mo ang tamang desisyon kahit hindi mo masyadong maipaliwanag kung bakit. May isang kakilala ako na nakapulot ng lumang larawan ng pamilya. Nakasiksik sa isang librong basta na lang niyang kinuha mula sa istante. Ang larawang iyon ang naging susi para maintindihan niya ang koneksyon na matagal na niyang hinahanap. Isa namang babae ang nanaginip sa isang lola na hindi niya kailanman nakilala at doon niya natanggap ang eksaktong payo na kailangan niya sa sitwasyong kinakaharap niya. Mahiwaga ang mga karanasang ito, pero damang-dama mo sa puso kung gaano sila kaimportante. Hindi ito basta-bastang suwerte. Iba ang pakiramdam ng mga pangyayaring ito. Parang sinasagot mismo ang pinakamalalim mong tanong. Madalas mag-iiwan ito ng kilabot sa balat at parang may mas mataas na puwersang nagsasabing, "Nakikita kita, hindi ka nag-iisa." Para mapakinabangan ang ganitong klase ng patnubay, kailangan mong matutong magtiwala. Magsimula sa simpleng pag-obserba, huwag basta iwaksi ang mga kakaibang coincidence. Magtala sa isang synchronicity journal, isulat ang mga paulit-ulit na senyales, simbolo o damdaming tila nanggagaling sa isang mas malalim na lugar. Bago matulog, subukang magtanong sa isip mo at maging bukas sa sagot kahit pa dumating ito sa paraang hindi mo inaasahan. Higit sa lahat, magpasalamat. Dahil ang pasasalamat ay tila nagpapalalim sa koneksyon. Sa ganitong paglalakbay, lalo na kung ikaw ang unang sumusubok bumaklas sa matagal nang nakasanayang siklo ng pamilya, natural lang ang magduda.
Pero tandaan mo, ang mga senyales na ito ay hindi aksidente. Sila'y paalala na may mga puwersang higit sa sarili mo na gumagabay, sumusuporta, at nagtutulak sa iyong magpatuloy. Hindi ibig sabihin na magiging madali ang landas na ito. Ang pagbabalik loob sa mga generational na pattern ay nangangailangan ng matinding tapang at pagtitiyaga. Ngunit ibig sabihin nito, hindi mo kailangang gawin ito ng mag-isa. Mayroong karunungan na handang dumating sa iyo, gabay na nakatago sa mga sandaling ikaw ay bukas, at suporta na dumarating sa mga paraang hindi mo inaasahan o naplano. Ngayon, napansin mo na ba kung paano may mga tao na kayang mahalin ng lubos ang kanilang pamilya? Ngunit alam din nila kung kailan kailangan nilang magtakda ng hangganan. Ang bihirang kombinasyong ito na may pusong puno ng malasakit ngunit may matibay na hangganan ay ikalimang palatandaan na ikaw nga ang itinakdang magputol ng sumpang pamana ng iyong pamilya. Isipin mo sandali ang iyong mga relasyon. Naranasan mo na ba ang maghanap ng balanse, nag-aalala at nagmamalasakit sa pamilya? Ngunit alam mong may mga pagkakataong hindi tama ang kanilang mga pag-uugali. Baka may mga pagkakataong gusto mong tumulong, ngunit alam mo rin na baka ang pagtulong ay magpapatibay lang sa mga destructive na pattern. Ang pagkakaroon ng ganitong kaalaman ay hindi isang aksidente. Ang totoo, ang pagbabago ng mga generational patterns ay nangangailangan ng eksaktong balanse ng malasakit at hangganan. Isipin mo ito, ang pagmamalasakit na walang hangganan ay kadalasang nauurong sa pagiging tagapagpayag ng mga pag-uugali na gusto mong baguhin. Ngunit, ang pagkakaroon ng hangganan na walang malasakit ay nagiging sanhi ng pagkakalayo at nawawala ang pagkakataong maghilom. Kailangan mong pagsamahin ang dalawang ito sa isang maselan na balanse. Naalala ko ang isang tao na naglalarawan ng kanyang paglalakbay. Kailangan kong matutunan na ang pagmamahal ko sa aking ina ay hindi nangangahulugang responsibilidad ko ang kanyang emosyon. Maaari kong mahalin siya ng tapat, ngunit kailangan ko pa ring protektahan ang aking sariling kapayapaan. Hindi madaling natutunan ang pananaw na ito. Nakuha ito sa pamamagitan ng masakit na pagsubok. Pagkatuto kung kailan ang hindi paglahok ay mas mainam kaysa ang palaging pag-aalaga. Ang kakayahang ito ay lumalabas sa maraming paraan. Baka kaya mong makinig sa mga kwento ng pamilya ng may malasakit, ngunit hindi ka naaasiyahan sa mga emosyon ng bawat isa.
Baka kaya mong magbigay ng suporta nang hindi isinasakripisyo ang iyong sariling kalagayan. Maaari mong maintindihan kung saan nanggaling ang mga nakakapinsalang pag-uugali, ngunit hindi mo ito tinatanggap sa iyong buhay. Bakit napakahalaga ng kombinasyong ito? Dahil ang pagbabago ng generational patterns ay hindi tungkol sa pagtakwil sa iyong pamilya, kundi sa pagbabago ng paraan ng pakikisalamuha sa kanila. Hindi layunin ang pagkakahiwalay, kundi ang pagkakaroon ng mas malusog na ugnayan, at nangangailangan ito ng pagmamahal at mga hangganan. Ang pagbuo ng balanse na ito ay nangangailangan ng pagsasanay. Magumpisa ka sa pagiging malinaw sa iyong mga hindi kayang tanggapin, ang mga pag-uugali na hindi mo kayang pahintulutan sa iyong buhay. Pagkatapos, magtrabaho sa pagpapahayag ng mga hangganang ito ng may kabutihang loob, hindi sa paraan ng pagtatanggol. Tandaan, ang mga hangganan ay hindi parusa. Ito'y mga gabay para sa mas malusog na relasyon. Mahalaga ring magtaguyod ng tunay na malasakit, hindi lang para sa iyong pamilya, kundi para sa mga nasugatang anak na sila noong bata pa. Ang pag-unawa kung paano hinubog ng trauma ang mga pag-uugali ay hindi nangangahulugang ipinagpapasawalang halaga ang mga ito, kundi nagbubukas ito ng espasyo para sa tunay na empatiya kasabay ng iyong mga hangganan. Ang kombinasyong ito ang nagiging dahilan upang maging tagapagsalita ka ng iyong pamilya. Isang taong kayang makita ang magkakaibang pananaw at tulungan ang bawat isa na magkaintindihan. Minsan, makikita mo ang sarili mong nagpapaliwanag ng isang miyembro ng pamilya sa iba. Tinutulungan silang magkaintindihan. Ang papel na ito ay maaaring nakakakapagod, ngunit ito ay isang mahalagang bahagi ng pagpapagaling ng buong sistema ng inyong pamilya. Ang nakakatuwa ay kung paano kumakalat ang kakayahang ito. Habang ipinapakita mo ang malasakit at hangganan, nagsisimulang makita ng iba ang mga bagong posibilidad. Natututo ang iyong mga anak na ang pagmamahal ay hindi nangangailangan ng pagpapakasakit ng sarili. Nakikita ng iyong mga kapatid ang mga alternatibo sa mga lumang pattern. Minsan, pati ang mga magulang mo ay nagiging bukas sa muling pag-iisip ng mga pananaw na kanilang kinagisnan.
Kung nakikilala mo ang tanda na ito sa iyong sarili, ang kakayahang magtaglay ng malasakit at magtakda ng hangganan ng sabay, magtiwala na ito ay naghahanda sa iyo para sa isang mahalagang misyon. Ang kakayahan mong magmahal nang hindi nawawala ang iyong sarili ay eksaktong kailangan sa pagbabago ng mga generational patterns. Ang balanse na ito ay hindi salungat. Ito ang tamang kasangkapan para sa pagpapagaling na ipinagkaloob sa iyo. Nagawa nating talakayin ang limang hindi malilimutang palatandaan na ikaw ang itinakda upang wakasan ang sumpa ng iyong pamilya. Ang iyong masusing pag-unawa sa mga pattern, ang iyong pambihirang tibay sa gitna ng paghihirap, ang iyong natural na pagkahilig sa pagpapagaling, ang mga synchronicity na gumagabay sa iyong landas, at ang iyong kakayahang magtaglay ng malasakit habang nagtatakda ng mga hangganan. Ang mga palatandaang ito ay hindi aksidente. Sila ang iyong espiritual na D N A na naghahanda sa iyo para sa eksaktong sandaling ito sa kasaysayan ng iyong pamilya. Ang pagkilala sa mga palatandaang ito ay hindi lang nakakapukaw ng interes. Ito ay may malalim na responsibilidad. Ikaw ay binigyan ng lahat ng kailangan mong kakayahan. Ngunit kung hindi mo gagamitin ang mga ito, walang magbabago. Bawat tao na matagumpay na nakapagwakas ng mga mapanirang siklo ng pamilya ay nagdesisyon na gamitin ang kanilang mga handog. Pinili nilang maging iba, kadalasan ng walang suporta o pag-unawa mula sa mga tao sa kanilang paligid. Ang epekto ng iyong desisyon ay higit pa sa iyong sariling buhay. Kapag ikaw ay nagpagaling ng mga pattern, binabago mo ang kapalaran ng mga anak na hindi pa ipinanganak. Lumilikha ka ng mga bagong posibilidad para sa mga susunod na henerasyon. Isipin mo yan. Ang iyong tapang ngayon ay literal na nagsusulat ng hinaharap ng iyong pamilya. Pagkatapos mong panoorin ng video na ito, ang pagbalik sa mga lumang pattern ay magiging parang nakakita ka ng mapa ng yaman, tinahak ang landas patungo sa X, nakita ang kahon, ngunit iniwan ito ng hindi binuksan. Alam mo na ang sobra, hindi mo na kayang magkunwari na hindi mo alam. Ipinakita sa iyo ng malinaw ang iyong layunin, kaya't wala nang dahilan para magduda.
Ang landas na papunta sa hinaharap ay nagsisimula sa isang hakbang, isang pattern na napansin at dahan-dahang binago, isang hangganan na itinakda ng may malasakit, isang gawain ng pagpapagaling na patuloy na isinasagawa. Ang mga kwento ng tagumpay ng mga nag-break ng cycle ay may isang katangian na pare-pareho. Nagsimula sila kung nasaan sila gamit ang kung anong mayroon sila. Bago ka umalis, i-click ang suggested video na makikita sa iyong screen ngayon. Alam ng algoritmo kung anong impormasyon ang kailangan mo sa susunod na hakbang na ito. Ang iyong susunod na hakbang ay literal na naghihintay sa iyo. Isang click lang ang layo. Tumayo ka na ngayon. Ang kinabukasan ng iyong pamilya ay nakasalalay sa iyo.